Dito pala magandang mamasyal sa ano, sa bagong kalsadang ito. Yung Duterte Road daw ito, highway. Nasa ibabaw, malapit na sa paanan ng bundok ng Mayon Volcano. Pinuntahan ko. Ayan, tingnan nyo oh. Ganda no? Pumunta ko dito mga alas, alas siyete siguro, alas otso yon. Maganda talaga dito. Ayan no, ang Mayon Volcano, tingnan mo. Tapos yung parang ano yan oh, may nakalagay na Ako Bicol. Dito yan, oh. Pwede kang umakyat dyan, picture picture, video video. Ayan. Pwede ka rin dito mag-jogging, laki ng ano, ang laki na ang kalsada dito, ang lawak. Tapos mahaba pa. Huwag ka lang pupunta sa may dulo. Rough road pa yon, may mga rough road pa. Dito lang sa may Matnog, Matnog ng ano, Daraga pa yata yan. Pwede ka rin mamisikleta dito. Mag-aral mag-bike o kung hindi ka pa marunong, mag-aral mag-drive ng sasakyan. Malaki kasi kakaunti ang pumupunta. Tapos maganda ang view. Kita ang ano sa baba, ang dagat. Alright, music please. Music. Ito, akyat nga pala ako dito sa ano, sa yung pwedeng picturean.
I'm falling.
Maganda rin dito.
Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling. I'm falling. Oh, life's calling.
Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I, I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling.
Salamat sa panonood. Thank you for watching. See you next video. Please subscribe. Bye-bye.